Libo-libong halaga ng mga umano'y shabu nakumpiska sa Quezon City. Live-in partners arestado sa naturang drug buy-bust operation. Si Bel Custodio sa sentro ng balita.
Hanggang kulungan magsasama ang mag-live-in partner na ito na partners in crime din sa pagbebenta ng droga sa Batasan Hills, Quezon City. Kumpiskado sa magkasintahan ang aabot sa one hundred seventy thousand na halaga ng hinihinalang shabu. Sa hiwalay na buy-bust operation, nasamsam sa lalaking ito ang iligal na droga na nagkakahalaga ng thirty-four thousand pesos. Nakumpiska rin sa kanya ang isang hindi lisensyadong baril at tatlong bala.
Parehas sila ng source na pinagkukunan o yung nagbabagsak sa kanila ng illegal na droga ay isang tao lang.
Base sa investigasyon, tig limang daang gramo ng iligal na droga ang ibinabagsak ng mga suspect. Sila rin ang nagde-deliver nito sa mga parokyano.
Malakihan ng operation nila kasi ang area of, uh, area of operation nila eh dito sa Batasan. Tapos umaabot din sila ng Region three sa Bulacan, Cavite. At minsan depende pa rin sa utos ng boss nila kung saan nila dadalhin yung halaga ng droga o ilang timbang ng droga ang dadalhin nila sa isang area. Saka ibibigay yung contact sa Cavite kapag nakalapag na sila doon sa Cavite, i-update nila yung boss nila. Boss, nandito na kami sa area ng pagbabagsakan. Kapag ka nandun sa kanila, ibibigay ng boss nila yung pangalan ng contact dun sa lugar.
Hindi na nagbigay na pahayag ang mga suspect.
No comment po ako dyan.
Umiling na lang sa media ang kinakasama nito. Itinanggi rin na mag-live-in na kilala nila ang isa pang nahuling suspect.
No comment po.
Yung baril, sa'yo ba?
No comment po.
Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang asunto sa mga suspect. Kakasuhan din ng kasong paglabag sa Comprehensive Firearm and Ammunition Regulations Act ang lalaking nahulihan ng baril. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.